Smuggle, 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 smuggle.
Disyembre uno, taon twenty twenty-four. And welcome sa panibagong edisyon ng Rated Ekis. Ako ang inyong lingkod, Ka Anton Israel. Salamat po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement ang muling maghahatid ng mga balitang ukol sa illicit tobacco trade. At para sa Rated Ekis numero sesenta y seis, narito ang ating mga headlines. Shopee, Lazada, TikTok, mapapatulfo dahil sa illegal online selling of vape products. Solusyon, itinuro ng online vape seller sakaling lumabas ang server error sa Shopee. P N P C I D G nakalambat ng malaki sa Zamboanga City. Halos twenty-nine million ang halaga ng smuggled yosi kumpiskado sa buy-bust operations. Sa ating infographic of the week na inyo naman po masusubaybayan sa facebook dot com slash smuggling, facebook dot com slash smuggling, makikita sa drawing, lalaki nasa kalaboso. O, may suot pang sombrero ni Santa Claus, pero malungkot ang kanyang Pasko. Magpapasko nga, walang pera, nagbaka sakali si Dodong. Bumiyahe, may dalang smuggled cigarettes o peking sigarilyo, pero alerto ang mga pulis. Kaya ayun, kalaboso ang binagsakan ni Dodong na nagbabaka sakali lamang po sana. Pero wag na lang po. Hayaan nyo na pong maging payak. Simple ang inyong selebrasyon kahit tasty at spaghetti. Pwedeng pwede na yan. Ang nasa larawan ay si Professor Michael Russell. Sa kanya po nagsimula o nagmula ang quote na "People smoke for nicotine but they die from the tar." Sino po ba si Professor Michael Russell? Mabuti pa itanong natin kay Gemini kung sino si Professor Michael Russell at siya na po ang sumagot. Ito po, at tanong natin. Who was Professor Michael Russell, a renowned psychiatrist and a public health scientist?
Professor Michael Russell was a renowned psychiatrist and public health scientist who made significant contributions to the understanding and treatment of tobacco addiction. He is particularly known for his groundbreaking research on the role of nicotine in smoking behavior and the development of effective smoking cessation treatments. Here are some of his key contributions. Identifying the role of nicotine. Russell was one of the first to recognize the addictive nature of nicotine and its central role in smoking behavior. He popularized the phrase, people smoke for nicotine, but die from the tar, developing effective smoking cessation treatments. Russell's research led to the development of various smoking cessation aids, including nicotine replacement therapies like gum and patches, advocating for harm reduction. He was a strong advocate for harm reduction strategies such as switching to less harmful nicotine products to reduce the risks associated with smoking. Russell's work has had a profound impact on public health policy and has helped countless people quit smoking. His legacy continues to influence the field of addiction medicine and tobacco control.
Okay, yan ha. Kilala nyo na si Professor Michael Russell. Kumbaga siya po ang ama oh, noong quote na people smoke for nicotine but they die from the tar. Dinemonstrate na po natin yan last week na yung sinisindihang sigarilyo ay nakakaipon po ng maraming tar versus doon po sa tunay na e-cigarette, ginamitan po natin ng tireya, wala ni mantsa ng tar o ni bahid man lang. So, uh, atin na pong dakuan ng ating parada ng mga balita. Unahin po natin ang sa Zamboanga del Norte. Nakasamsam po ang pulis, ang ating kapulisan, ng thirty-two master cases ng Champion Cigarettes. Ang valuation po pala nila ay fifty-nine thousand pesos per master case. Oh, ay dahil po dun sa isang uh, kanilang ginawang uh, checkpoint, kaya nasa bato nila ang isang van na may karga po ng thirty-two master cases ng Champion Cigarettes. Dito po sa balitang ito, eh, napansin ko lang, yung iba po mga police station nagpa-file ho ng report sa Facebook. Ang problema, hindi ho nila nilalagyan ng petsa. Minsan kulang ho ng detalye. O itong gaya ho na itong balitang ito, lahat ng detalye ay isinama na po sa isang uh, poster tulad ng inyo pong mababasa. So yan po sa Zamboanga del Norte, hindi natin alam kung kailan ito, pero ito'y very recent post lamang po sa Jose Dalman, Zamboanga del Norte, thirty-two master cases ng sigarilyong champion, huli sa kapulisan.
At sa Pigcawayan, Cotabato, isang twenty-two anyos na si alias Chris huli. Siya po ang driver ng isang minivan na nasabat ng mga pulis. May kargang assorted cigarettes, no, na nagkakahalaga halos dalawang milyon. To be exact, mga nasa one point eight plus plus ang estimation ng pulis. Ang system naman po nito, ang wing van, ay tinambakan ho ng mga container, plastic container sa harapan para kung sakaling mang buksan ng pulis o buksan ng inspektor, makikita ho dun sa labas yung mga plastic container. Pero hindi ho kumbinsido mga pulis, kaya binusisi. Pinababa ho yung mga plastic container. Ayun, nahuli at tumambad ang mga master cases ng assorted smuggled cigarettes. Kaya ayun, himas rehas si Chris habang iniimbestigahan kung saan nagmula ang malaking shipment na ito. At sa Dipolog City, isa na naman pong ulat na self-explanatory. <laughs> Dito na lang basahin sa poster. thirty-one master cases naman po ng assorted smuggled cigarettes ang nahuli na ating kapulisan. Hindi rin po dinidetalye dito sa Dipolog City report kung na, may nahuling suspect. Basta nakumpiska ho yung sigarilyo, thirty-one master cases, ang valuation po nila ay nasa fifty-seven thousand six hundred pesos ang isa. Kaya congratulations po sa Zamboanga del Norte Police, ah, Provincial Police Office sa pagkakasabat po nila ng assorted smuggled cigarettes, thirty-one master cases. Sa susunod po sana, kumpletuhin naman po sana ninyo yung report. Nakuha naman po natin ang Tulunan, Cotabato, isang lalaki ang kumaripas nang mapansin niyang padating ang mga pulis. Bakit? Paano? Nagdidiskarga ho ng sigarilyo. Nasakay ho ng kanyang tricycle. At uh, nang mapansin ho ito ng isang concerned citizen, tumawag po sa pulis. At daglian naman po rumispundi ang pulis, pero nakatunog. Oh, malakas ang pandinig, ang pang-amoy nitong uh, nagdiskarga na ito sa isang abandonadong lugar dyan sa Tulunan. Gayunpaman, na-recover po ng pulis ang fifty rims ng Union Cigarettes na nagkakahalaga ng thirteen thousand pesos, pero ang suspect, siyempre, nakawala.
Sa Zamboanga City, kahalintulad nung doon nangyari sa Tulunan, oh, may tumawag na concerned citizen dahil may nakitang nagdidiskarga ng mga kahina-hinalang sigarilyo. Kaya rumispundi ang pulis. Kaso kumaripas po yung nagdiskarga kaya hindi po nahuli. Pero naiwanan po yung mga confiscated items na, na nagkakalaga ng six hundred eighty-seven thousand five hundred. Makikita po sa larawan, dinala po dun sa presinto. Ang mga items na ito ay eight master cases ng Bravo, tatlong master cases ng Canon, at isang master case ng Nelson. Katulad din po dun sa report sa Tulunan, wala rin pong petsa ang report na ito. Sa Malungon, Sarangani Province, isang intel-driven operation ang sinagawa ng ating kapulisan. Inabangan po nila ang suspect sa isang waiting shed at nang makita ng mamataan, kanila itong pinara at nahulihan po siya ng mga epekto, sari-saring smuggled cigarettes na nagkakalaga ng forty-five thousand pesos. Maigi po na aking pong banggitin dahil nababanggit naman po sa report. Ito po yung nangyari noong November twenty-four. Exactly eight fifty-nine in the morning. Yan ang mga tamang report. Detalyado. Ah, ito po ang mga pangalan ng sigarilyo para maging aware po tayo. Green Hill Menthol Cigarettes. eleven rims ng Walton Menthol Cigarettes. Tatlong rims ng Canon Menthol Cigarettes. Tatlong rims ng Aris Cigarettes. At apat na rims ng D N B Cigarettes. Ang suspect ay isa pong trenta y siyete anyos na taga Davao del Sur. Siya po ay kwinestyon habang nasa kustodiya ng pulis kung saan ang source ng kanyang supply. At sa bayan naman ng Glan, sa Sarangani pa din, tatlong lalaki ang arestado sa isang checkpoint dahil may dala-dala silang smuggled cigarettes na nagkakalaga ng forty-five thousand five hundred pesos. Arestado sila noong Nobyembre twenty-five sa isinagawa pong checkpoint sa Barangay Calabanit, Glan, Sarangani. Ang mga nahuli, si Upe, kwarenta y tres anyos, si Alon, kwarenta anyos, at ang pinakabata sa kanila ay si Ores o Orestes, taon twenty-two anyos. Eh, ang malungkot nito, isang college student at residente po ng Sarangani Island, Davao Occidental. hundred thirty reams of cigarettes with brand names Canon Menthol, color green, with an estimated market value of forty-five thousand five hundred pesos. Mabenta po pala itong Canon. Huwag po sanang mamali ang lahat, no? Na itong Canon cigarettes ay smuggled.
Isang lalaki, tiklo, sa isang buy-bust operation ay sinagawa ng Palimbang Municipal Police Station sa Barangay Poblacion Sultan Kudarat noong Nobyembre twenty-five. Ang test buy ho ay isang rim ng Astro Cigarettes. Ay yung pala, meron pang anim na master cases na nakatago ang lalaki na nagkakahalaga po ng ninety mil. Kaya ayon, agad pong dinala sa presinto, ininterrogate para alamin kung saan ang source ng kanyang supply. Sa Zamboanga City, may concerned citizen tumawag sa kapulisan noong Nobyembre twenty-five. Eka eh may activity, mukhang nagdidiskarga o nagkakarga ng mga sigarilyo. Kaya rumispondi agad ang kapulisan. Nang matunugan ng mga sospek, bigla po silang pumulas o kumaripas ng takbo. Kaya hindi na po naabutan ng mga pulis. Gayunpaman, naiwanan po yung mga sigarilyo ah, na nagkakahalaga po ng one point nine four eight million, one million nine hundred forty-eight thousand. Ang mga sumusunod, Canon cigarettes, menthol ho ito, eleven master cases at Bravo Red. O, Bravo ay pula. <laughs> Mga red cigarettes, twenty-three master cases. Kaya dito po, isa po itong ehemplo na napakahalaga po ng partisipasyon ng mga concerned citizen at dapat po malaman ng mga concerned citizen kung ano ang mga brands na smuggle at nang sa ganun, mai-report agad sa ating kapulisan. Noong nakaraang episode, number sixty-five, tumugon ang P N P C I D G sa direktiba ni P N P Chief Marbil tungkol po sa pagpapaigting ng kampanya kontra illegal na sigarilyo. Makikita po sa larawan si General Nicolas Torre the third. Pero this week, o episode sixty-six, makikita po, ngiting tagumpay. <laughs> Yan po ang aking impression, ngiting tagumpay. Dahil po sa Zamboanga City, nagsagawa po sila ng dalawang araw na operasyon. Namunga naman po ito na nagbunga po ng twenty-nine milyong halaga. Ah, ang nalambat ng C I D G sa isang buy-bust operation. Nagsagawa po sila ng mega shopper operation. At uh, yan nga po ay nagdala ng halos twenty-nine million dahil seven mil lang ang diferensya eh. six thousand two hundred pesos lang eh, twenty-nine million na po ang total na smuggled cigarettes na kanila pong nalambat.
Ito po masakit. Ang isang labing-sais anyos, very careless. Nagmaneho ng motorsiklo. Sakay ho ng kanyang motorsiklo, isa pong itim na badya. Ha? Eh, pinara ho ng pulis noong Nobyembre twenty-eight. Isang umaga ho ito. Dahil, hindi ho dahil sa sigarilyo, kundi dahil wala po siyang suot na helmet. Hmm. Eh, nung in-inspection, siyempre, inikutan ng pulis. Eh, nung nakita, eh, meron palang mga sigarilyong dala. two hundred eighty-nine packs o two hundred eighty-nine na kahan ng sigarilyo. Sa Amotsari, o merong Canon, eighty-nine packs. one hundred fifty na Delta, thirty packs na Modern, twenty packs ng Nelsons. Meron palang ganung mga brand, ano. At yan po ay lahat smuggled ho, ah. O kaya ito, hindi ho dinala sa presinto dahil minor de edad, dinala po siya sa D S W D, sa Municipal Social Welfare and Development Office, siguro para ma-rehabilitate o mapangaralan. At yung mga sigarilyo naman po, at yung motorsiklo na nakumpiska, yun ang masakit. Buti kung kanya yung motorsiklo. Baka napag-utusan lang. Eh dinala naman po sa D T I sa Cagayan de Oro para, sa pa, para po sa proper disposition. Naku, malaki ito. Oh. Galing ho ng Zamboanga Sibugay yung mga epektos. At sila po ay nasa kote, nasa batang ng kapulisan sa Tigbao, Zamboanga del Sur. Nang sila po'y parahin, ininspeksyon, yung kanilang wing, wing van ay may dalang three hundred fifty na master cases. Kaya umaabot po ng twenty million, humigit kumulang, ang mga epektos na karga ng kanilang wing van nang sila po ay masakote noong Nobyembre at trenta lamang. O, noong Nobyembre at trenta lamang. Kaya yun, ah, si alias Nav, forty-nine anyos na driver at ang kanyang pahinante, Himas Rejas. Magpapasko pa naman. Sa Nueva Ecija, Zaragoza, one million three hundred fifty thousand worth ng fake or smuggled cigarettes ang nasabat ng kapulisan. Isang Nissan White Urvan, sakay po yung mga sumusunod na sigarilyo. Nakita ko kasi ng pulis in plain view. Ang mga sum- may laman, may kargang master cases to ah. Ating ang eksaminin ay yung nakita twenty boxes ng modern red cigarettes, twenty-five boxes ng modern blue cigarettes, twenty boxes ng R G D cigarettes at ten boxes ng Carnival cigarettes. Kaya Himas Rejas ngayon ang driver ng Nissan Urvan at syempre Kumpiskado at dinala sa himpilan ng pulis ang Nissan Urvan. Sayang naman. At nakuha naman po natin ang balitang vaporized nicotine. Pinapaalala po ng inyong lingkod na kung kayo ay may sumbong, ang tanging magagawa lamang po ng programang ito ay magpa-shoutout. Kung seryoso po kayo sa inyong mga sumbong, huwag po kayo magatubiling makipag-communicate kay Commissioner Jun Lumagui. Ito po ang kanyang email, commissioner at b i r dot gov dot p h. Commissioner at b i r dot gov dot p h. Magsumbong ho kayo with confidence. Kung ang violation ay online, oh, ilakip po ninyo kung saan ho matutuntunan yung website o yung kanyang shopping cart at ano at bahala na po ang B I R kung paano po tutugisin ang mga violators. Tulad na lamang po nito. Sa Cauayan City, makikita po yung mga estudyante o dinadayo po yung isang makeshift. Hindi po natin ma-check to eh. Pero ang sumbong ho sa inyong sa akin eh, wala daw po itong lisensya, wala po itong permit, pero lagi po itong dinudumog ng mga kabataan at uh, naghahakot po yung mga stock, hinahakot po nila sakay po ng uh, sasakyan. Kumbaga, para po itong fly by night. Uh, nasa Plateria po nakapwesto yung uh, tindahang ito. Kaya pinananawagan oh, uh, sa mga taga-B I R dyan, taga-D T I dyan sa lugar ng Cauayan City, siguro ay matutuntunan po ninyo itong makeshift na vape shop na ito, no? Vape hub, ah, something like ito, na nakapwesto po sa Liza's Plateria. Ah, minsan lilitaw, minsan hindi. Pero kadalasan sa gabi, bukas. So pakicheck lamang po itong outlet na ito dahil makikita ko dito yung mga bata ay nag-uusyoso at maaari po itong maakit. Kaya po dapat yung mga vape shop na legit, eh talaga pong naka-confine. O binabantayan ho ang pagpasok kahit yung mga nagbabrowse. O, hindi po pwedeng pumasok ang mga kabataan dyan. Pero ito, kung nasa ka-side street, ah, bukas na bukas, eh madali pong maakit ang mga kabataan. Noong episode forty-seven atin pong ipinost ang isang headline, B I R orders Facebook, Lazada to weed out unregistered online sellers. Pero tila wala pong nangyari. Tila po walang nangyari. Mismo B I R na nagsasabi, eh, Lazada, Shopee, tigilan na ninyo yan. Ah, i-monitor naman ninyo yung inyong hanay. Hindi yung Sige na sige pa rin itong mga online sellers ginagamit ang inyong platform. Eh, kaya yan, ano, napupunta tuloy, napapatulpo na tuloy. Oh, wala na ibang solusyon eh. Ah, totoo, totoo yan. Agree po ako na medyo matigas po ang ulo nitong mga online platforms na ito. Kasi alam ho nila yung basihan nila sa batas. <laughs> Sad to say, ha? Sad to say, meron po silang basihan sa batas eh. At uh, me- medyo technical ho yung mga legalities niyan. Kaya malalakas ho ang loob na baliwalain ang anumang mga request o mga pasuyo tungkol ho dyan sa pagpapatanggal ng mga um, online sellers dyan sa Shopee. Oh, kaya ito, ipapatulpo na lang. Oh, kaya nananawagan ho ng appropriate o yung tutugon na komite dyan sa Senado para po masimulan ang pag-iimbestiga uh, na itong mga online platforms tulad ng Lazada, Shopee at TikTok. Dahil nag-file na po mismo, naghain na po ng resolusyon numero one two three two noong Nobyembre at tres at trese na nananawagan ho ng naaangkop ng komite sa Senado para po magsagawa ng pagtatanong o investigasyon bilang tulong sa batas na irregular na pagbebenta ng mga vape at iba pang regulated goods sa iba't ibang e-marketplaces. Ngayon, ah, may mga nagsasabi nga ho eh, talaga hong talamak dyan sa Shopee. May ipaparinig ho ako sa inyo. Ah, meron po akong ipaparinig sa inyo na video ho ito actually. Video ho ito kaya hindi ko matransfer dito sa ating uh, system ngayon. Eh, ito po ay tinatawag na workaround. Kung sakali daw po na makakita ho kayo ng server error, server error sa Shopee. Uh, siguro gumawa, gumagawa rin po ng measure ang Shopee, kaya lumalabas ho dun server error, no? Palagay na natin ganun, pagpalagay na natin. Pero may workaround ho pala yun. Pwedeng lusutan. Ito, pakinggan ho natin ha. Sa isang video ho ng isang seller siya.
Kayo mag-check out and place order.
Ayan.
Ganun po yung way kung paano po maka-order pag meron po kayong server error problems. Salamat po.
Ayan, ulitin natin, ulitin natin. Kung magka-encounter ka daw ng server error problem, anong gagawin? Ito, pakinggan natin.
Para po sa nagkakaproblema sa server error sa Shopee, ganito po ang kailangan gawin. Click nyo po yung chat now sa may lower left area ng item page. Pagkatapos po, click nyo yung plus sign sa may lower left area pa din po.
Pagkatapos po, click nyo yung Buy Now. Dito nyo po makikita lahat ng brand na binibenta namin. Pag nakapili na po kayo, click nyo po yung brand. Dito nyo po makikita yung variant and flavors ng brand na napili ninyo. Pagkatapos po, mag-add kayo ng quantity kung ilan po ang gusto nyong bilhin at click nyo po yung Buy Now. Dito po, ma-add to cart na yan and pwede na po kayo mag-check out and place order. Ganun po yung way kung paano po maka-order pag meron po kayong server error problems. Salamat po.
Ayan, ha. Ganun daw ang paraan, work around, na itinuturo po ng isang online seller dyan sa Shopee. Eh, sabi makakapamili kayo ng mga vape products na paninda namin. Eh, karamihan nung, nung nakita ko, according dun sa video, eh, mga illegal ho. Oh, may flava pa ho, may cake bar, kung ano pa ho na yung mga hindi rehistradong produkto. Pero itinuturo ho ng online seller na yan kung paano malulusutan at makaka, uh, makakapamil, makakabili gamit ang Shopee at Lazada. Wala pong masama sana sa online platform, kaya lang wala po silang sapat o mahigpit na age verification process. Yun lamang po ang nire-require ng D T I. Magparehistro, magpa, ipaalam sa D T I na meron kayong online platform at ang inyong mga safety measure ah, ay sapat para hindi mapasok ng mga minor de edad. Itong online seller na ito na nagtuturo, imbis na sabihin eh, bawal sa minor de edad, ganito at ganyan, eh, tinuruan pa ng mga tricks para makapamili. Eh buti sana kung mga legit yung kanyang paninda. Kaso, ay mga paninda, ano? Ha? Ano? Yung mga illegal. Meron din naman sigurong legal, pero andun, mapapa, makikita nyo, ha? Wide range ng mga illegal products ang kanyang paninda.
Smuggle, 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 smuggle.